Si ano, Angelita Seguera, nakatira sa, sa Parola, Binondo. Kami ay nasunugan sa Barangay two seven five Zone twenty-five sa Parola. Ngayon, yung kalagayan namin dito sa evacuation area, hindi na hindi maayos. Masikip, siksikan, maamoy, tapos yung pagkain na binibigay ng gobyerno, late. Tapos yung pagpila-pila, laging tulakan. Tapos yung bahay namin, nangangamba nga kami na baka di na kami pabalikin doon sa Parola. Ang gusto naman namin, gusto lang naman namin kung, kung talagang papalipatin niya kami sa ibang lugar, gusto namin dito na lang talaga sa Maynila. At saka, bago kami papuntahin doon sa Parola, bigyan niya kami ng financial. Kulang yung dalawang libo na binibigay sa amin ni Erap. Pagkain nga lang yun eh. Sana dagdagan naman nila yung financial na tulong na binibigay sa amin. Kasi wala na wala kami pambiling kahoy, nasunugan kami. Wala kaming bahay. Wala na nga kami mga damit eh. Sana man lang, bigyan kami ng ano, ng financial bago kami papuntahin sa Parola. Kasi isang linggo na lang kami dito sa complex. At saka kung gusto talaga nila paalisin kami sa lugar na yon, sa Baguhan, ang gusto namin mangyari, dito talaga sa Maynila. Kasi nandito yung hanap buhay ng mga asawa namin. Andito yung kapangargada. Ayaw namin sa ibang lugar, ayaw namin sa relocation site. Gusto namin dito lang. Yun lang po. Okay na ba?